Na yung Abante na nagpapanggap na anak ng Diyos ay uh, natalo. Ah, ano sabi niyo sa kanya na natalo si Abante?
Oo, oo.
Ano sabi niya?
La, kinuwento ko kay P R R D lang, sabi ko, lahat yung mga yung hinarap mo sa Quadcom, sabi ko, wala, wala, walang lumusot. Sabi niya, ganun ba?
Tawa siya ng tawa. So high spirit siya dahil doon sa resulta ng eleksyon.
Ay, ay, ay.
Oo. Ngayon, ano pong mga request niya kung meron man?
Ah, okay, ang sabi niya sa akin, paglabas ko daw, ah, again and again, would like to thank all those who who supported him, moral support, all yung lahat na dito na, because I told him na merong mga tao sa park na nag-contact. Sabi niya, ganun pa. Sabi niya, parang from the bottom of his heart, talagang papasalamat siya sa buong nagsusuporta sa kanya, not only ito sa park, worldwide, pati sa Pilipinas. At ang sinabi lang niya, hindi niya makakalimutan ito. Parang utang na loob niya sa nila.